Mga igsuon, kada usa nato naay talento. Walay tawo nga walay talento. Ngano? Hinimo man ta sa Dios. So, we have within us the qualities of God who made us. And remember, built-in na nato. Pag-abot pa lang sa sperm cell ug sa egg cell, built-in na na nato nga mga qualities of God. Like for example, muhatag kog upat. Number one, the ability to give. Sulay gani ng one year old nga bata, pangayoi, gai ko, di ba ang bata muhatag? Walay gatudlo niya ana, kay built-in na nga quality of God nga naa na sa tao. Ikaduha, the ability to sacrifice. Matingala ka ikaw nga minyo sa ulitaw or dalaga pa ka, para nimo tanan. Pero pagkaminyo na nimo, bisag walay gatudlo nimo, magbilar-bilar na ka kung imong anak nagdaot, dayon magsuot na lang kag ukay-ukay basta sila makasanina lag sakto, mumata na kag sayo para manarbaho, para makakaon sila, walay gatudlo nimo ana. Built-in man na the ability to sacrifice for the one you love. Di ba? Number three, forgive. Built-in pod na. Kabantay mo sa mga bata. Magdula, dayon mag-away, dayon after few minutes, magdula na pagbalik. Walay gatudlo nila anang mupasaylo, kay built-in na nato. And number four, the ability to respect. Di ba gagmay mga bata, mo respeto, mo amin sa ilang mga ginikanan ug mga lolo ug lola, mga angkol ug auntie nga inig kadagko, unfortunately nawala usahay ang respeto ug kusog na manukol. <laughs> So mga igsuon, ang pangutana, inig kadagko nato, Father, naa pa ba ng qualities of God? Yes! Dili na mawala. Built-in na nato, naa na na sa sulod. So diri ta sa pangutana, two questions. Number one, kay naa naman na nato, di man gyud na mawala, imo bang gi-acknowledge?
Ug human nimog acknowledge, imo bang gi-develop? Imo bang gipalambo? Like for example, the ability to give. Karon nga dako na ka, kay imo mang gipalambo na, para nimo sayon kaayo nimo ang muhatag. Bisag pila ang kantidad, mahal ang gamit, like sanina nimo nga pinangga unta nimo pero gilet go nimo dayon wala ra ka kay nilambo na ang imong ability to give. Number two, ability to sacrifice. Para nimo, wala na nimo. Anytime kung gitawag kang musakripisyo sa imong comfort, muingon na lang ka, "Ang importante kamo malipay. Ako okay ra ko, okay ra ko, no problem. Ang importante kamo makakaon, kamo malipay, and I'm happy." Nilambo ang imong sacrifice. See? Or the second question, question. Naa na nimo built-in na nga qualities of God. But the question is, imo ba hinuong gisuppress? Wala nimo gipagawas, imong gisuppress kay mas gipili nimo ang sala nga para nimo mas lami. Mga igsuon, kumusta na tuod ang mga qualities of God nga built-in nga naa nimo, nga naa nato? Pwede ma-review nato? Baliki daw, pwede ma-review nato sila? Qualities of God, talents nga naa nato sa sulod built-in. Pwede ma-review nato?